I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sabi nga talaga ang ating Belle Mariano na kahit nga sobrang hectic ng schedule nila ay sobrang ganda pa rin nito at napaka-blooming. Halatang halata talaga na sobrang in love ito, na talaga namang pinag-uusapan na ang bawat paayuda na binibigay sa atin nila Donny at Belle Mariano sa kanilang mga social media account na talaga namang umaani agad ng maraming komento. Narito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang larawan nga ng ating Belle na talaga namang pinagkakaguluhan na dahil nga sa angking kagandahan dito ng ating Belle Mariano. Grabe talaga ang pasabog ni Belle ngayong araw na umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bablis at sa mga kapwa nito artist na ayon nga sa kanila, ganda this girl. Ayon pa nga kay Yani Kamante, nagpaandar na naman po siya. At ayon kay Shania Gomez, the hair, I love it. Dahil talaga naman kahit ano pa nga ang hairstyle ang gawin sa ating Belle Mariano ay sobrang ganda pa rin ito, na talaga namang pinag-uusapan na at umaani na ng maraming komento. At napakomento nga rin dito si Miss Jolina Magdangal na sobrang nagandahan talaga sa ating Belle. Kaya naman tagtre-trending talaga ito sa social media ngayon. Stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod na ayuda pa. Lalong-lalo na nga ngayon na talaga namang araw-araw mapaayuda ito ang ating Donny at Belle sa kanilang social media account.